Guys, tayo po ngayon ay magpapaksiw ng pinakamurang isda dito sa amin sa palengke. Ayan po ang tambansya. Yan, nilagyan ko na po yan ng sibuyas, ng bawang, ng luya, ng sili. May kunting paminta na rin, may kunting asukal, may kunting magic sarap, at kamatis, at marami pa pong iba. Ayan, may laurel din po yan na dahon. Yan. Lulutuin lamang po yan. Okay, masarap na po yan. Kunting tubig lang. At ayan na nga po siya kayo, pinakulo na natin siya. Suka po pala yung pangunahing sangkap niyan. At syempre, nilagyan po namin ng lokal na gulay namin sigarilyas o para pagulong po ang tawag niyan dito sa amin. Yan, o, kunting kulo na lang po. Wala na po.
Mekas mekas mo na yan, Insan.
Pag wala ng tubig, luto na po yan. At ito na nga po guys yung ating paksiw na tambansya na sinamahan natin ng mga sangkap at gulay na sigarilyas o para pagulong dito sa amin. Yan po ay luto na. Patutuyuin na lamang pong kunti yung ating sabaw niyan. Yan, ang sarap na, no? Kainan na!